초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
Grocery muna kami. Bibili kami ng aming ulam. Ulam for dinner. Yan, bibili na kami ng aming uulamin. Hello, ate.
<chuckles> Ganda ganda na ganda nga posisyon.
Hmm.
Hmm.
<laughs> Hi! <laughs> Sabay ganon.
Sabay gano'n.
Gabi na kasi, no? Yan. It's ano, seven P M seven na ba?
Hmm.
Hindi pa naman. Ay, hindi, hindi pa?
six thirty-seven na.
Ah, six thirty-seven.
Hmm. six thirty-seven na. Si Maripi. <laughs> Nakaupo.
Hmm, yung video ko.
Hmm.
O, di ba?
Mhm.
Madilim na.
Oo.
Ganito kami mamili para ano, hindi kami makikita, hindi mainit.
Hindi maininit, hmm.
Kasi mainit eh. Mainit sa Pinas.
Mm.
Di ba?
Mm, sa Pinas mainit.
Mm-mm. Oy, ang gwapa mo dyan, te, oh.
Mm.
Hindi ka na payat, eh.
Mm, sa bundok na sa oo, sige na kahirapan mo ko Hmm, sana.
Oh, di ba? Shout out, Kuya Ronnie. Andyan na si ate, oh. Tingnan mo.
<chuckles> Oo, i-ano mo.
Nasa YouTube. I-upload natin yan sa YouTube.
Oo, oo.
Kang maingay. Sabay ganun. Makikita ka niya doon.
Oo.
<laughs> Ano? Ballpen.
Saan mo i-send i-send?
Ha?
Saan saan i-send?
Nakalimutan ko yung ano. Kanina magbili natin ng bigas ba?
Bakit i-send mo?
Hindi.
Boneless po ate. Masarap ito, boneless. one eighty lang, one seventy lang po. Ay, ano na, Ricardo na to.
Wow, ang ganda ng malunggay. May malunggay na tayo. Ano, te? Uy, oh, te, oh, tilapia. Buhay. Ay, hindi siya makita. Ganyan lang. Malabo. <laughs> Tilapia. Kaway! <laughs> Kaway, kaway! <laughs>
Anong bibili anong anong bibili niyo ulam ha?
Bibili kami isda. Ng hipon.
four hundred, ma'am.
Wow, four hundred.
Sa magaganda, four lang.
We. Sa bangos.
Saan yan?
Ang kilo ng ampalaya ay one twenty.
Yun. Mura yan si Kuya talaga, guys. Makikita, guys.
Grabe ba? one twenty na. Yung talong one twenty rin, kuya.
Oh, siyempre.
Yung maganda, tipilin. Yan.
Oh, mga bago yan.
Yan ang guys.
Damihan mo. Kay mura lang.
Di ah, grabe naman.
Oh.
Mahal nga eh.
Paano yan mag-viral yan kung kunti lang ang kunin talaga?
Mag okra. Hindi yan. Dito yan kay kuya.
Oh, siyempre, ayan guys, ipalo nyo ako guys sa gulayan ni Apo Lakay, ano?
Charot. Kuya Kaway. Yan. <laughs> Apula kay dito sa Dasma three.
Ayan. Siyempre.
Ayan.
Eh, ano natin, eh, eh gulay. Yan ano.
Okay na yan, tita.
Tingnan mo nga magkano yan.
Ah, wala pa itong one twenty.
Pal.
Bibili na tayo nito kay maglaswa ako bukas.
Oh, di ba? Oo, oh, doble seats lang ito.
Okra. Kuya, magkano sa okra?
Oh, seventy lang ang kilo yan, guys. Grabe.
Wow, guys. Kinikilo na yung okra ngayon.
Siyempre, wala man nagabili ng buwan, naka-plastic.
Wala na siyang ano ngayon.
Kaya kinikilo na.
Oh.
Oh.
sixty na lang po. Makita ko yan mamaya, te, ha?
I-upload ko to, kuya.
Oo.
Dapat i-follow mo ako para mapanood mo yung vlog ko.
Ha?
Lahat yan.
Siyempre, dapat i-follow mo ako.
Asan ba yung... Ay, yung laptop ko nandun sa bata, eh.
Hindi, i-ano mo yung aking channel.
Ano ba, te?
GENALYN DEADIO Vlog.
Yan, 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 ayun, oh, yan, oh, tingnan mo to, oh, yun, oh.
Na, wala na.
Pala yan. Oh, yan.
Wala na akong ano. Wala na akong naintindihan.
Wala ka na.
I-upload ko yan, kuya, talaga. Makikita mo.
May ballpen ka dyan?
Wala nga eh.
Ay!
Sulat mo, kuya, para mapanood mo.
Guys, pahiram ako ng ballpen, guys.
<laughs> Guys. Kuya, meron ka bang channel? I-add kita.
Hey, bigyan mo ng boyfriend, guys.
Guys, pahiram muna kaming ballpen. Mag, i-ano lang ni kuya yung aking channel para mamaya mapanood niya. Magka,
Magkano na sinasahod ko?
magkano sa kamote, kuya?
Ah, fifty lang ang kilo. Ilagay mo dyan yung pangalan. Dito nga. Dito, dito.
fifty ang kilo?
Oh, yan. Ilagay mo dyan.
Sige, i-cut ko naman yan mamaya. Hindi ko naman i-upload ng ano.
Ah, guys, alam mo pala.
Naggaganyan din ako.
May popo ka ba?
Meron din.
Sabi ko na nga ba, nakita ko na to. Ayaw ko na.
Ayaw.
We!
Ayaw yan na.
Ayaw ko na magpopo.
<laughs> Hindi ako active, kuya. Mas active ako sa YouTube.
Hmm.
Kasi ano, yung mga kasama, yung mga sa ibang bansa ba, nagla-live stream kami. Pag hindi ako nag-upload, live streaming.
What's that? Saan? Ayun ang ano. Ano yan? Uy!
Dadagdagan ko pa, kuya, isang ano,
Dito, te.
Ay!
Yan lagayan mo.
pa-slice, o ano kuya, yung kalabasa.
Kalabasa, te.
Mm-mm.
Naupod ng laki yung kalabasa, guys, oh.
Yung iluto natin ngayon?
Grabe.
Magkano kilo?
Luminaw talaga mata mo dyan pag ito bilhin mo lahat.
<laughs> Ayan, kalabasa ni kuya.
Grabe kalaki.
Ano iluto ngayon?
Hindi, te, bukas na. Eh, ano ko, laswa.
Kaya may pang chapsuy eh.
Oo nga, laswa.
Naubos na po.
Ang ampalaya eh. Yun na.
Bili tayo ng kamote.
Yung kamote, masarap yun, oh.
Gusto ko, bukas para may almusal tayo, te. Bili tayong kamote.
twenty-eight lang ito ba?
Ba, kuya, nagpupupo ka ba?
Ha?
Nagpupupo ka?
Siyempre.
Nagkita tayo doon? Hindi nga, kuya. Na ano mo yung ano ko?
Kita eh.
Bihira lang kasi ako naman, kuya.
Loaded eh.
Hindi gaano akong active, kuya. Pero okay sa pupo, ah. Nakasahod na nga din ako ilang beses, eh.
thirty-three, thirty-three, thirty-five, forty.
Baka ikaw, kuya, yung agent. Ikaw ba agent namin?
six lang ang five six lang kinukuha ko dyan monthly.
<laughs> Ha? Oh, di ba? Monthly, makin mo yan, five six.
Yan.
Okay na yan. Saan mo ba hanapin yung five six na yan?
Meron.
Malaking ano yan.
Pagkabigyan ka ng five thousand star, napakasarap.
Kaya nga.
Na-try mo na?
Hindi pa.
Mabigyan ng five thousand star.
Hindi kasi hindi ako nag-active eh. Pero kanina nag-live din ako. Sinasabay ko minsan sa YouTube. Pag nagla-live ako sa YouTube.
Hindi. Binibigyan lang ako ng star pagka tumutulong yung anak ko dito nagtitinda.
Ay, ganun.
Oo, kasi one year old pa lang siya, di ba tumutulong ng magtitinda sa papa niya? Saan ka makakita ng ganyan?
Ganun ba yun?
Yes.